Ito mga sir, Yamaha M three naman yung ating uh, gagawin mga sir. Gagawin natin dito sa M three, mag-overhaul tayo ng makina. Dahil ang uh, problema kasi nito mga sir ay maingay sa parting makina. Okay, yan po yung tunog ng makina niya. Parang may nagbabayo dun sa loob ng makina. Tapos uh, magaspang yung tunog. Parang kala niyo yung parang sa click na kalampag yung makina. Yan. Kaya gagawin natin yan, paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis para matanggal natin yung pinaka problema. At uh, bumili natin si, ano, si sir ng uh, pisa niya. Ito yung ilalagay natin, yung malaking karton na yan, sigunyal po yan mga sir. At isang side bearing. Tapos uh, gasket naman yung nandito. May buksan natin mamaya yan. Pag-iwalay mo natin yung makina sa chassis at uh, dumayo pa to. Galing ano, Cavite pa. Kaya yan. Yung dalawa kong mekaniko na pogi, na matalong yung ilong. At yung mekanikong isa na laging nakasimangot, hindi ko alam. <laughs> Pero mabait po yan mga sir. Ah, ganyan lang po yan, laging nakasimangot lang yan. Kasi baliktad po yan. Kapag may problema yan, tumatawa. <laughs> Kaya baliktad po yan mga sir. Kaya pagpasensya yan, pagpasensya na si Kapulong, okay lang yan, ganyan, ganyan lang talaga yan. Pagka nakangiti yan, may problema yan. <laughs> Kaya yung face niya, normal na yan. <laughs> Oo. <laughs> Pag masaya yan, galit yan. Pag masaya yan. Kaya ilag-ilag ka pag masaya yan. <laughs> Pag-iwalay mo natin para hindi umapa na yung video natin mga sir. Okay, ito na yung makina mga sir, napaghiwalay na natin at uh, yun yung kanyang chassis. Ngayon, wawalwalin na natin yung makina niya. Unahin natin yung muffler, airbox, panggilid, head, saka yun, yung swing arms. Para mapaghiwa-hiwalay na natin. Basta kapag ganito yung ginagawa natin mga sir, makina, napaka-importante na dapat sinasegregate natin yung uh, mga pisa. Lalo kung first time lang kayo mag, uh, magkalas nito, mas maganda kung nakahilera. Bawat uh, bukas ninyo, dapat i-detalyado ninyo para kapag ka naglinis kayo, detalyado rin, at kapag uh, binalik nyo, detalyado rin para mas mapabilis kayo mga sir. Okay, wawalwalay na natin to.
Yan. Pogi yung mekaniko mga sir. Pogi ka? Sige. Okay na, tanggal ko na yung uh, C V T cover natin. Tapos uh, isa pang napansin ko rito, no. Yan, uh, pagka inuga mo yung ano, ito mahigpit pa itong mga sir, hindi ko pa natatanggal. Yung cover lang mismo. Kapag ka once na ginawa mo to, mararamdaman mo talaga yung uh, play nung sigunyal natin. Parang sa mga Honda Click lang din to mga sir, na makalampag. Yan, napap. Oh, sige. Yan. Hindi masyadong pansinin sa ano, sa camera natin. Pero ano, wawalwalin na natin to. Yan, may problema sa sigunyal. Kalampag po siya. Yan, tapos isasegregate natin yung mga pisa niya. Yan, hindi naman tulad kasi ni ano, ni Honda Click ito mga sir na uh, maraming pisa dahil gawa ng may radiator. Pero radiator lang din naman yung dinagdag. Okay, kaklasin na natin to para mabiyak na natin, makita na natin at malinisan na rin natin. Basta pagka nagbibiyak kayo ng makina, segregate nyo part ng ulo, sample nito, part ng ulo, segregate nyo, part ng C V T, segregate nyo rin, part ng magneto, segregate nyo din, o di kaya gawin nyo, ibalik nyo dito yung mga tornilyo. Yan. Kasi may mga parting maliliit na tornilyo, baka mamaya mag, ma, makapagpapalit-palit ninyo, mahaba yung mailagay ninyo or maiksi, mamaya lulustro din niya yung mga thread. Kaya dapat uh, secure nyo na lang. Ay, tanggalin mo na. Okay, ito mga sir, tanggal ko na yung ano ah, yung pulley. Tapos yung one-way clutch na kuha natin, yung sa starter, Bendix. Tapos, ayun. Ayan, may play dito. Pag inalog mo ito, may play. Kaya makalampag siya. Tapos, natanggal na rin natin yung block. At uh, ito yung piston niya. Yan. Makinis pa naman yung piston niya mga sir. Goods pa to. Tapos, uh, tanggalin natin yung magneto niya. Tsaka yung uh, crankcase para matanggal na natin itong ano, sigunyal niya. Yan, ito mga sir, tanggalan natin yung crankcase. Yan, paghiwalay na natin. Ang uh, naging problema ng kalampag ng sigunyal niya mga sir, dito sa may part ng ano, ng uh, magneto. Lagi ko napapansin to sa tuwing ako'y nag uh, bibiyak ng ano, ng M three. Sa part ng uh, magneto naman lagi yung bumibigay. Ito maluwag oh. Kasi nung tinanggal ko yung ano, yung sigunyal sa crankcase natin, medyo dyan po talaga yung totaling masikip. Ngayon nung uh, tinanggal ko siya, pinalik yung tornilyo, saka sinensil natin. Ngayon, uh, sa sobrang hirap tanggalin, natanggal na rin to. At uh, yung kalampag yan naririnig natin dahil dito mga sir, sa bearing na to. Dapat masikip po ito mga sir.
Pagbase natin dun sa ano, sa original. Original yung bago nating ano. Yan, ito yung narinig na kalampag kapag umaandar yung motor, lalo pag mainit yung makina or tumatakbo. Ito yung dahilan ng kalampag niya. Yan, lagi oh. Yan. Totally ito, okay ito. Okay yan. Ito lang yung nagiging problema. Meron din gumagawa nito mga sir. Ginagawa nila build up para sumikip uli. Kaso nga lang, hindi natin masabi kung hanggang saan tatagal uli. O nakadepende na rin sa atin yan kung paano tayo mag-alaga ng motor natin sa langis. Yan, maluwag to. Dapat hindi po yan ano, na natatanggal ng kamay. At uh, hindi dapat gumagalaw ng ganyan. Dapat fit na fit yan. Mamaya, i, pag nabuksan natin yung bago natin sigunyal, iyaw natin, chichik natin. Ang uh, nagpapasikip lang kasi dyan mga sir ito. Itong gear na to. Hindi tulad sa ano, sa click, dito yung lumuluwag kasi wala namang gear dyan. Kaya pagka tinanggal mo siya, natatanggal mo din kaagad. Si M three, dito lagi may problema sa side ng magneto. Yan, bali, ayan, ilinisan muna natin to. Tapos mamaya, isasegregate na natin yung ano, mga pisa. Aasimulan natin at lalagay na natin yung bago nating ano, crankcase. Ito mga sir, nalinisan na natin yung mga parts at uh, ngayon aasimbulin na natin. Kasi ita, Cavite pa kasi ito at uh, anong oras na, baka gabihin tayo masyado. Okay, asimbulin na natin. Labas na natin yung bago natin sigunyal. Okay, buksan na natin. Ito yung mga gasket natin. Tapos buksan mo na yung ano natin. Ilagay mo dyan sa gilid. Yan, buksan mo na. Unboxing tayo mga sir. Okay, unboxing tayo ng sigunyal. Bilisan mo, bagal mo yun. Okay, ito na yung sigunyal natin. Ayan mo, ayan. Tapos buksan mo. Mm-hmm. Punitin na. Mm-hmm. Okay. Kapag bumili tayo ng bagong sigunyal, wala po talagang kasamang uh, bearing dito sa kabila. Ang meron lang dito sa may part dito. Ayun, no? Ayan. Tapos, uh, kunin mo yung isang bearing. Testing natin dito kung uh, maluwag ba siya or saktong-sakto or kailangan natin siyang ano, uh, ilubog ng ano ng uh, dipokpok.
Hmm, sige. Okay, ito na. Ayun mga sir. I-ano mga. Ayan, hindi po siya plug and play mga sir. Kailangan pa natin itong ano, uh, kailangan dito ng tubo para mailubog natin. Kasi pag ano, naglulubog tayo ng bearing, dito tayo sa gitna, huwag po dito. Pag dito tayo nagpukpok, masisira yung bearing natin. Kahit bago po yan mga sir, masisira pa rin. Ayan. Maluwag. Okay, ito sir, mali, nailubog na natin. Kailangan pa natin uh, sininsil dito ng tubo. Dapat saktong-sakto yung tubo rito. Huwag kayo magsisinsil ng gilid-gilid. Iwasan yung matamaan yung ipin dahil isa rin yan sa nakakasira ng uh, gear pump natin. At ayan, pitad na pitad na. Dapat saktong-sakto sa dulo. Yan, mano-mano lang na yung ginawa natin dyan. Tubo lang yung ginamit natin pang sinsil. Okay, lulubog na natin. Ah, diretso yan dyan. Mahihirapan naman tayo dyan dito sa may kabila naman. Kung, kumbaga sa Click one fifty, doon tayo nagpapainit. Dito naman, uh, sa side naman tayo nagpapainit. Ito. Bali ano, painit. Dito ka magpainit. Kasi, ano yan, uh, isang salpakan lang dyan. Dito ka magpainit. Ito, ito yung painitan mo. Yan yung unahin mo dito. Ah, ah. Lubog mo muna yung sigunyal dito. Ibibitin natin ito mga sir. Kasi dito, ah, uh, ano yan, uh, zero zero po yan mga sir. Kumbaga, salpak mo lang, laglag na kagad kahit hindi mo gamitan ng butane. Okay, yun na ang uh, uunahin natin mga sir, na doon tayo maglulubog ng sigunyal. Doon natin siya ilulubog. Dahil uh, mahihirapan tayo kapag dito tayo nag, uh, paunang naglubog ng sigunyal, mahihirapan tayo dyan, kaya doon na yung uunahin muna natin. Ibibutane natin yan para maisalpak natin yung uh, sigunyal natin na bago. Kumbaga sa Click, dito tayo nagpapalubog. Si Yamaha naman, doon tayo nagpapalubog. Baliktad po sila. Okay, lalagyan natin ng langis, tapos painitin natin yung crankcase na yan sa loob ng fifteen minutes or pataas para maisalpak natin ng maayos yung sigunyal. Hindi kasi natin pwedeng pukpukin, baka ma-disalign yung ating bagong sigunyal. Same lang din sa, ano, sa Click yung gagawin natin. Okay, cut natin yung video para hindi umaba. Dahil uh, fifteen minutes, pahaba po yun sa, ano, sa video natin mga sir. Yan. Tulad ng sinabi ko, pag si Kapulong nakasimangot mga sir, normal po yan. Kapag ka nakangiti po yan, galit po yan. Kaya kapag nakangiti yan mga sir, huwag niyong kakusapin yan. Diba ka pa lang? Oh, ayan.
Okay, lubog natin sigunyal dahil mainit na. Ayun. Ayan mga sir, kapag ka once na pinapainit natin yung crankcase at uh, nilubog natin yung sigunyal, hindi po natin yan kailangan pang uh, ipukpok or pahirapan. Kaya kailangan painitan natin. Tapos palalamigin natin. Palalamigin mo natin dahil mainit. Saka lalagyan natin ng uh, Vita Gray para may salpakan natin sa crankcase niya. Ito, ito.
Sigunyal lang. Yung bearing tsaka
Ayan. Tapos i-prepare na natin yung crankcase niya para mailubog na natin yung uh, sigunyal. Basta huwag niyo makakalimutan yung dowel mga sir. Ayan. Balik na natin yung crankcase. Tapos ibabalik na natin yung mga crankcase bolt. Ayan. Tapos yung uh, oil pump. Tapos block. Ayan. After matapos yan, ibabalik na natin yung ano. Kaya napaka-importante na dapat sinasegregate nyo yung pisa. Kapag ka first time nyo lang magkalas, dapat sinasegregate nyo yung pisa in case na mag-assemble na kayo, hindi na kayo nahihirapan pang uh, maglagay, maghanap, o kung saan yung uh, para dito, para doon, mga ganun po mga sir. Kaya napaka-importante na ano, sinasegregate nyo muna kagad. Yan, ito mga sir, ibalik na natin yung block sa cylinder head. Tapos uh, magtatap dead naman tayo para kapag ka once na pinaandar natin yung unit natin or yung motor natin, one start lang siya pag pinostart natin. Kaya maya, silip, ipasilip ko sa inyo yung uh, top dead niyan mga sir, or yung uh, timing. Mag-start lagi tayo dito sa magneto mga sir. Mayroong guhit dyan at uh, mayroon din guhit sa may cylinder head natin. Pagtatapatin natin yan para sure ball. Ito ah, top dead muna tayo rito. Yung guhit niya, tapat nyo dito sa araw. Ito. Ah, stable mo para makita natin kasi gumagalaw to eh. Okay, dapat top dead din dito. Dito, saka dito may kuntil dun sa ilalim. Tapat nyo yung guhit. Yan. Para makuha nyo yung saktong andar. Parang ito. Okay na. Yan. After natin may timing, susukatan naman natin ng ano, ng feeler gauge para makasigurado tayo. Ang uh, isusukat natin dyan, ten saka twenty-four ang isusukat natin dyan.
Tapos babalik natin yung C V T, yung pan, para maikabit na natin ito sa chassis niya. ten twenty-four pa rin yung isusukat natin dyan kasi meron naman yung ano yan, meron namang, pwede namang ano, uh, starting siya ng six hanggang ten sa cold niya. Tapos, uh, sa exhaust naman, twenty-three hanggang twenty-seven yung cold niya. Makikita niyo yung uh, valve slash or kung tawagin kung saan kayo pwedeng kumuha o paggayahan ng sukat sa feeler gauge sa pag-tune up, puntahan nyo lang yung U-box nyo. Makikita nyo doon yung valve slash. Makikita nyo doon yung ano, kung paano yung isukat yung valve clearance niya. Basta wag lang tukod kasi kapag tukod yung ano natin, <clears throat> yung ating uh, rocker arm, hindi rin po makahatak na masyado yung ating motor. Kaya dapat saktong-sakto lang. Yan, ito mga sir, pagsama na natin yung makina, saka yung chassis. Nalagyan na rin natin langis. At ayan, binabalik na natin yung mga wire niya. Tapos, battery, kakabit natin. At uh, titesting natin siya. Paandarin na ngayon. Ay, double check nyo mabuti yung mga wire ha. Dapat kung ano yung pagkakatanggal nyo, dapat ganun din yung dapat ibalik yan mga sir. Ayan, ibalik naman natin. Testing mo natin mga sir ha. Okay, wala naman check engine. Ayan, mandar na mga sir. Ayan na yung tunog niya mga sir. Standard na po siya. Hindi na siya makalampag. Nagkaroon siya ng kalampag bago natin buksan dahil doon sa kanyang ano, sa kanyang uh, sigunyal, doon sa part ng uh, bearing, dito sa may sigunyal, sa may uh, magneto, sa may sigunyal. Maluwag na siya. Kaya kapag uh, umaandar yung motor or uh, umiikot na yung sigunyal natin, nagkakaroon na siya ng kalampag mga sir. Kaya lang, ayun, maingay yung kanyang ano, makina. Pero ngayon, standard na yung tunog niya mga sir. Okay, balik muna natin yung mga ibang uh, flarings niya. Okay, ito mga sir, tapos na rin natin yung motor ni ni boss. Ayan. Tahimik na uli siya mga sir. Ayan, makakauwi na rin siya sa, ano, sa Cavite. Kasi taga Cavite pa to. Dumayo pa. Ayan, okay na. Pwede mo nang mag-uwi. Magawid. Ayan. Ayan, sige. Okay mga sir. Ganun lang ano, gawin niyo mga sir sakaling same kayo ng problema nito. At uh, kuan, gusto niyo malaman kung ano yung problema, yun. Ganito na yung ano, yung uh, puntahan niyo o panoorin niyo. At uh, ang presyo pala ng ano, yung sigunyal mga sir, two eight plus yung ibang gasket lang.